Ako ho ay si Attorney Vic Rodriguez, dati pong Executive Secretary ninyo na nagsilbi sa Malacanang.
Sa Parent-Teacher Conference sa Integrated School of Lawa, Calamba City noong October fourteen, nagbigay ng mensahe si dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Hinimok niya ang mga magulang at guro na magkaisa laban sa korupsyon sa gobyerno.
Ang atin hong uh, national debt ay nasa fifteen point six nine trillion pesos na. Almost sixteen trillion pesos. At ito po ay utang. At pagka ho ito ay uh, eh, ikinumpara ninyo sa total population natin sa Pilipinas, pati po yung mga anak ninyo, yung mga anak ko na mga batang paslit, walang kamuang-muang. Pag hinati po ninyo yung fifteen point six nine trillion pesos, pati po yung grade one, pati po yung isang araw pa lamang ang edad na bata, may pagkakautang na ho na one hundred thirty-eight thousand pesos more or less.
Binigyan diin din ni Rodriguez na ang korupsyon ang nagdudulot ng pagkaantala sa mga proyekto ng gobyerno tulad ng mga flood control projects. Sa kabila ng malaking pondo para sa mga ito, nananatiling problema ang pagbaha sa Metro Manila.
Saan napunta yung five hundred billion pesos na inubos sa loob ng dalawang taon na di umano'y napunta sa flood control programs? Bakit baha pa rin? Bakit konting ulan, sabayan ng habagat, lalo pa kung may bagyo, walang pasok ang eskwela, walang pasok ang, pam-, ang pamahalaang panggobyerno, wala rin pasok ang pamahalaang pribado.
Sinundan ng awarding ceremony ang talumpati ni Rodriguez na nagbigay inspirasyon para sa pagbabago at mas malinis na pamahalaan. Para kay Rodriguez, ang laban kontra korupsyon ay laban ng bawat Pilipino at para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.